Hi mga kamoys, today maghugas ako sa basura.
So, gi-close ko na, mga kamoys. Gi-close ko na ba? Gi-close. Sahig ako, mga kamoys. I will continue to sahig, mga kamoys. So, mga kamoys, I will continue now to sahig my silhig. Ito ang silhig ko, mga kamoys. Like a brush, toothbrush sa atin. At saka, marami akong ginawa. That's why na-stop ko, mga kamoys, kasi darating si asawa ko, nangain kami. Naggawa ako ng croquettes. Croquettes is like French fries, but not French fries. With our frikadel from yesterday. Nangain na kami. Pagkatapos, nagligpit ako, nilagay ko sa dishwasher at saka naghugas sa mga kaldero, mga kamoys. Yung mga kaldero, hindi ko ilagay sa Sa dishwasher kasi malaki. Mabuti kuskuson at saka kuskusin ba? Kuskusin. <laughs> Kuskusin ng with sabon, mga kamuis. At saka puti siya, mga kamuis. Maputi siya. Without any chemicals. Only dishwash, ano yung sabon sa ano ba? Sa papanghugas. So mga kamuis, I will continue now. Nag ano ako sa washing machine. Nag-on. Kasi maraming labahan, mga kamuis. Dito, hindi tutuyo ang mga nilabahan pag i-hang up mo na warm outside and sa loob sa underground is parang hindi matuyo, mga kamuis. Parang hindi matuyo talaga ang mga wash. Parang poistis kahit humidity. At saka sa winter, madaling mauga kasi ang lamig nila is maka-produce ng heater warm. Yung ano ba, yung makina sa underground, ano siya, marami siyang warm na loft air. <laughs> At saka basta i-on ang heater, mga kamuis. Automatic yun ang heater, basta winter, basta malamig, automatic din siya warm, mga kamuis. At madaling matuyo ang mga nilabahan pag i-hang up sa underground. At saka dito ngayon is makulimlim. Pwede i-hang up dito sa terrace but is cold, mga kamuis. A little bit cold and makulimlim. Hindi matuyo ang nilabahan. Kasi walang sun. Pag may sun, uga siya, mga kamuis. Tuyo siya. Pero walang sun, mga kamuis, hindi siya matuyo. At saka, ito ang nagawa ko. Ipundo ko lang, mga kamuis. Ipundo ko lang dito. Mga dahon yun pag bagyo, mga kamuis. <laughs> Pag bagyo, may bagyo din dito. Pag bagyo sa atin, mga kamuis. Pag bagyo sa Pilipinas, may bagyo din kunti sa labas. <laughs> So like this, mga kamoys. At ito na. Okay, mga kamoys, thank you for watching. Have a blessed Thursday po. Ito lang, mga kamoys, at saka sakwatin ko, ilagay ko sa basura. Thank you for watching.